Balik, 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 balik. Balik, balik tayo. Dito na tayo sa kurbada, oh. Mga nakakalimutan mo. Ayun, may huli. <laughs> May huli sa kurbada. May huli. <laughs> May huli, may huli sa kurbada. Ayun, oh, ang dami, oh. Ah, ba, ano na sila, pack up na, pack up. Ay, nahuli pang isa na tira, oh. Pack up na, ulan na eh. <laughs> Di ba? <laughs> Yan, mukhang makakaligtas ako sana sa ulan na. Nawawala, oh. Tsaka lumilinaw na ulit. Yan, dito, pasa tayo dito sa ulan kasi may silungan. <laughs> May silungan dito. Oh, dilim. Uy, nagdilim dun, oh. Uy, grabe. Kaya natin paspasan. Ang dilim, ang dilim. Uy, no, grabe, dilim dun, oh. <laughs> Dito naman maliwanag. <laughs> Ah, yan na yung hangin. Ayun na. Ito na, lumalakas na yung hangin. Ang dilim, ang dilim. So happy ever after that. Ayun na, kailangan natin paspasan. Paspas tayo dito. Paspas, paspas, ang dilim. Paspas natin. Habang wala pa. Ayun na, yung kadiliman, no. <laughs> Kailangan natin bilisan. Ay, no, grabe ang dilim doon, oh. Kita mo yun? Ay, no, puta, grabe. <laughs> Yo, ulan! Lumabot ka! Umulan ka! Woo!
Ano ka nasisira, ulo?
Yo, umulan ka! Ulan! Lakasan mo! <laughs> Ibuhos mo na yung kadiliman mo! Oh, grabe! Ang dilim! Oh! Yun, oh, grabe oh! Grabe! <laughs> Ang dilim, ang dilim! <laughs> Yo, epas, epas ako. Hindi ako naabutan ng ulan kahit sobrang dilim na doon sa likod. <laughs> Swerte, swerte!